Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw,
Sa totoo lamang, yung ating lupang hinirang, eh, dyan sa simula pa lamang nagkakanda leche-leche na tayo.
at pakialam.
Number one, it never invoked God. Secondly, defeatist. Ang mamatay ng dahil sa'yo, ba't ka papakamatay? Dapat ang pumatay. Kaya every time may, kahit na magalit sa akin, sino man na nakikinig sa akin, every time na kumanta ko ng Lupang Hinirang, ang pumatay ng dahil sa'yo, yan ang kinakanta ko. You can hear me every time. Merong mga singing of the national anthem, laging may... Saka ang nakakalungkot nga dyan, masyado tayong negative. Dapat talaga tayo positive. Ha? Na kala mo lagi tayong nagpapaapi. Mali. Well, anyway, eh, kala ko nga si Duterte na mag-unite sa atin eh. Mukhang the way what's happening now, eh, mukhang malaking problema rin, no? At I hope, magising siya sa katotohanan. Kasi yung ating presidente, eh talaga may sakit. I don't mind na makarating sa dito, hindi kami critic dito. Marami dito sa amin Duterte like me. Pero, kailangan pakinggan naman niya yung sinasabi niyang kakampi niya. Dahil kung hindi, eh, kitang-kita natin yung ginagawa ng mga bata niya, pinapahamak na siya eh. Oh, eh ilan lamang yung kapareho mo na nagsasabi ng totoo, eh, bakit ka matatakot? Dapat, we have to fight it out. Para hindi malubak yung presidenteng gustong gumawa ng tama sa bayan.
Dr. Erick San Juan, ang tinuran niya ay una nang narinig ng aming reliable source kay Senator Ninoy Aquino bago pa siya hulihin at ikulong sa LAUR, Nueva Ecija, panahon na ng martial law noon. Ang pumatay ng dahil sa'yo. Ako po si Mami Yet Robles, ang mami at babaeng lagalag. At ito ang aking balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas at buong mundo, North, East, West, South.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang, galaw-gaw, nakalilitong masdan.
Hanggang sa muli!